And hello, what's up guys, and welcome back sa aming channel. And today ay kakabalik ko lang galing ng school. Tapos pagbalik ko ay sabi ni mama ay may mga rambutan na daw dito sa bahay. Kaya yun, i-check natin sila guys. So ayun nga guys, legit nga na mayroong rambutan na dito sa bahay at malapit na itong mahinog. At ayan, harvestin na natin to soon. Pero bago yun guys, kung bago pa lang kayo sa aming channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe ka na and click the notification bell para lagi kayong updated sa aming mga susunod na episode. And shoutout nga pala sa ating mga solid na viewers. And back to the video. Pero guys, hindi lang yan ang rambutan natin dito sa bahay at ayun. Ayan guys oh. May rambutan pa tayo dun sa kabilang kahoy at malapit na rin yan mahinog kaya hintay na lang natin. At ayan nga guys, oh, tignan nyo. Napakadami ng rambutan natin dito. At harvestin natin yan soon. Kaya guys, abang-abang lang. And ayun na nga guys, at eto, binalikan na natin yung rambutan at harvestin na natin. And yay! So ayun guys, kukunin na natin tong isa. Yung! Ayun guys, oh, kita nyo, pulang-pula. Pero guys, trivia muna tayo tungkol sa rambutan. Alam nyo ba na ang English ng rambutan ay hairy lychee na karaniwang matatagpuan sa Southeast Asia, particularly sa Malaysia at Indonesia. Ang pangalang rambutan ay galing sa Malay word na ibig sabihin ay buhok at kapamilya ito ng lychee at longan. Mayaman din ito sa vitamin C, iron at fiber. So ayan nga guys, at ito na yung rambutan. At ito pala na rambutan namin guys ay tuklapin, kaya yay! Oh! Matamis na guys. Ayan oh. <laughs> Yan guys, ang tamis. Alright. Tapon na natin to. So yun nga guys, at ngayon kumakain na tayo ng rambutan. At ayun nga guys, at bago yan, shoutout nga pala sa ating mga viewers and switch muna tayo kila kuya. Yeah guys, let's go.
What's up mga ka-backyard? Good morning. Nandito tayo ngayon sa aming backyard. <laughs> Dito tayo sa may puno ng lansones. Yan o, namunga din siya pero konti lang. Mangilan-ngilan lang ang bunga niya. Ayan o. Yan. Titikman natin.
Ayan. Titikman natin. Yan pa, mga puno lang ng lansones. Kaso matagal pa ata itong mamunga. Yan o, ito may bunga rin tong isang tong. Isang puno. Ano ito, may bunga rin. Hilaw pa. Yan o. May hinog na rin. Kaso konti lang talaga yung bunga nito. Naapektuhan sila nung tag-init kasi. Kaya ganyan lang sila namunga.
Tita.
At ito naman
Patutan na ah.
yung sili, bell pepper. May bunga rin sila. Oh, madaming bunga sila. Kaso maliliit. Yan o. Bell pepper. Madami sila oh. Madami sila bunga. Tan tan tan.
Okay, pantutan nga.
Nagsilaglagan yung iba oh.
Ay.
Yan, tas ito sitaw. Sitaw. Mga ilang puno din tayo ng sitaw. Magsisimula na silang umakyat. Yan. At ito, favorite ng aking anak. Pantutan. <laughs> Ano pangalan yan?
Pantutan.
Pantutan. <laughs> Kuha ka, pantutan. Pare ko.
<laughs>
Buksan natin ang pantutan. Ayan o, pantutan.
Natikiki mo ah.
Wait.
Ito.
Yan o, namumula na sila. Namumula na ang ating rambutan. Dami sila bunga.
Ay, pada.
Yan yung bunga niya oh. Isang puno lang siya. Kuha tayo ng rambutan pang merienda.
Rambutan.
Wait.
<laughs>
Tama na siguro muna to. Mamaya naman. Pantutan, let's eat.
Pantutan.
Tingin ka kay Didi. Ano yan?
Pantutan.
Pantutan? <laughs> Eat ka pantutan? Okay na tayo. Open ko yung pantutan. Count mo to.
1, 2, 3, 4, 5.
Ang dami naman na. Five ba?
Tingin mo.
Open ko. Wait.
Ito. Oh. Tumpak na.
Eat mo dali. Ubusin mo yan. Dali, bilis. Sarap. Sarap.
Tamis.
Tamis? Tamis siya.
Tamis.
Sarap.
Sarap.
Sarap. Ayun guys, so tuklapin pala siya. Buto lang talaga na matitira.
Ako nino buto, oh.
Tanggalin mo, dali. Hayaan mo na yun, nahulog. Tanggalin mo. Oh, di ba? Tuklapin. Bye-bye na. Bye-bye.